20. Kulang to sa amin eh. Ang dami namin eh. Dito, dali mo nga, Day. Dito, Day. Sipag nyo naman mag-inano.
Nandyan, dali mo
Talagang ganyan talaga tayong mahirap eh. Ito, kalabasa, magkano naman? 20. Pag pogi bumibili, lima rin. Dampi! Di kayo nakakilala ng maganda talaga ha. Sipag nga itong magnanay oh. Dandahan, Day, dandahan at madulas. Ito ulam, pauulam ko sa kanila mamaya. Yun ang hinahanap ko. Ganito. Dalawang balot. Pwede na yan. Sipag nyo naman. Magkano yung kalamansi? Sa English, agree. Sampo. Talaga naman, pabili nga nito. Yan. Hahaluan ko to ng ito, limang latang sardinas.
Kuha siya ng kamatis.
Limang latang sardinas. Haluan ko to. Limang latang sardinas. Oh, dalawang balot. Sige, oh.
Saan si Ate Karen?
Pumasok, pinapasok ko muna.
Wala pang barya, kuya.
Babalik kayo. Dito ka pa rin dadaan mamaya, di ba? Oh, sige, sige, sige. Bali, ano? 50, to. Oo, sige.
Tara na.
Salamat ha. Sige, ingat kayo at madulas ang daan ha. Sige. Dito ka naman dadaan mamaya eh. Sige, salamat. Mamaya pagdaan mo na lang. Sipag nung nanay na yan, no? Kahit taulan eh, sipag magtinda.